Ganda ng shorts. Uso ngayon.
Palamig na si Kuya.
Ha?
May palamig na si Kuya.
Oo, hindi na bumaba.
<clears throat> Yeah, buhatin mo itong malaki ah. three one. Oh, hundred to
Alin?
three one. fifty.
Bye-bye. Alis na lang, naningil pa tong ano.
Ipon.
<laughs> Parcel.
Oh, ayan na. three one ninety-four.
Parcel pa more. May malaking parcel. Mamaya na lang pag-uwi yung pag-unbox natin. Let's go! Ang init. Dito na ako sa City Hall. Layo ng parking ko. Ayun, dun pa ako pupunta. Oh. Sa may... Asa na ba? Basta dyan, dyan, yan. Sa building na yan. Sa gymnasium. Dun pa ata sa likod niyan. Okay, let's go. Init na init si Mara. Dito na tayo. Welcome to twenty twenty-five business. Okay?
K K I A.
Kunti na lang tao. Wow, kunti na lang tao. Ang lamig dito sa loob.
Tawag po, Adarna in charge.
C R mo.
Oasis Hotel, please. Mario A.
Palala. O A, O A mo madam.
Board Haro for Shop Incorporated. Haro. Nandito ba?
Free coffee.
Rowena Bacla.
Okay.
Isai Vegetable Retailing, Elisa.
Ang lamig. Buti na lang dala ko itong aking scarf. Diba? Lamig. Lapit na ako sa payment.
Authorization letter.
Napaka-useful.
Alegria Glorioso Store.
seventy-four lang.
Alegria Glorioso Store.
Ayun na nga. Tapos na tayo sa payment. Waiting na lang sa releasing. Time check tayo ay five P M na. So, antayin ko na lang para hindi na ako babalik. Dito muna ako sa labas. Lalanghap muna ako ng fresh air kasi ang lamig sa loob. So, dito muna magpapa-warm muna. Hanap muna ako ng merienda. Malapit ang Jollibee dito. Natatanaw ko na si Jollibee. Jollibee McDo. Pero hindi naman ako nagugutom. Nagkape ako doon. Kape na walang lasa. Nakakaloka. Pero libre lang naman yon. Kaya thankful pa rin tayo sa libre, no? So, yun.
Ang aking binayaran ay umabot din ng ano, seventeen K K K. Oo. Para dagdagan lang din naman ng two K. Okay na rin, not bad. Expect ko nga mga twenty K plus pa eh. Pero okay na yon. At least, di ba, nakaraos na tayo sa isang taon ulit, no? Ipon-ipon. Buti na lang ay may nakalaan tayong pambayad sa ating business permit renewal, yung ating ipon challenge na, na two hundred pesos, di ba? So, ito muna, mag-ano muna si Madam dito sa labas ng City Hall. Mag ikot-ikot. Mamaganda. Char! Ayan, fresh tayo. Hindi ako haggard, hindi sumakit ang aking loo. Kasi na okay lang sa alright ang flow ng mga nagpaparenew. Buti na lang pala, hapon ang pumunta. Kasi ang hapon konti na lang. Yung parang pinapaubos na lang nila. Pag umaga kasi buhos talaga. Kaya okay na yung hapon ka pumunta. At saka ano na yung patapos na yung buwan. <laughs> Mga ano ka na, end of the month ka na, ganyan. Ah, diba? Ang ganda ni Modo mo. Hmm, yan. <laughs> Siyempre, ang ating mga haters. Haters gonna hate. Hayaan natin sila. O siya, hanap muna ako ng makakain din eh. Ah, ah. Ayun. Mamaya na lang. Ang aga. five thirty-five. <laughs> Lumabas na yung ating plate. Forty, sixty, sixty, seventy. Ay, tama. Parang na seventy-eight plus ninety-eight, may dalawa pa ito. Pero tama ko. Ako na. Ako na lang. Ano? Ako yung? Wala pa? Bakit ba may manghang? Wala ko na. Pero pa. Grabe tayo. Ako ako ako. Forty. Gusto mo ba? Asin. Ano ba? Ano? Seventy-eight na. Ano? Dalawa na. Forty, tama.
Buldak pa more. Andito na nga sa RoseJam Minimart ang Madam Negosyante. seven o'clock na kauwi. Si Super A, six o'clock umuwi. Isang oras na duty si Endoy. Ito ang nangyari sa RoseJam Minimart. Ayan o. Oh. <laughs> Wala naman nakalagay. Nakakaloka talaga. Ito, tumba-tumba na lang ang ate dito mga ano, chichirya. Ayan. At ito, nako, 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 nako. Ubos na naman ang ating mga buldak at saka nori dito. Aba, pinapak. Yung bata, anghang na anghang. Anghang na anghang. Bumibili ng gatas. O, diba? Bibili na ng buldak. Bibili pa ng gatas. Nako. Padagdag benta, di ba? Nakakaloka yun. At ang acting nori, ito. Dito, pinuno ko to kanina. Ubos na naman. Magre-refill tayo. Andito nakalagay yung ating nori. Ang natin, aba, unti na lang ah. Unti na lang. Kailangan na naman natin magre-stock, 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 magre-stock. Ayan. At mayroon na tayong isang box na carbonara. Wait lang, nasa loob. Kararat ko dumating kanina. Galing ng pilahan, pag uwi sa RoseJam Minimart, tindera pa rin. Diba? Walang pahinga sa negosyante. Oo. Oo, ayan. Okay, tinda-tinda muna ang madam. What's inside the box? Tinodo na ni Madam Negosyante ang pag-check out ng Samyang Buldak Carbonara. Dahil nga super mabili, bestseller sa lahat ng tinda ko ng mga Samyang. Yes, opo, kaya one box na, namuhunan na. Para naman sulit, hindi na tayo laging out of stock. Kaya kung gusto nyo, check out na din!
Ano lasa? Ano ba gusto mo? Sa
Select na, select na. Mas masarap kasi may lasa niya. Yung fresh milk, ang gatas talaga ng baka.
Sa mas malasa talaga. Ano ba?
Pag inubos mo yung kami na, one fourth lang, ang hanga pa din. Lalo siguro kung lahat, wala na. Iyak malala.
Sabog talaga yung bibig niyo.
<laughs> Grabe, one fourth lang. Kunti lang na, ang anghang pa din. two ninety. Tama tayo mga kumuha na.
Sanay na sanay sa anghang.
Nadagdagan pa na. two ninety. Di pa ako tapos mag-unbox. Kasi ang dami bumibili. At ito na nga. May benamano agad ha, sa isang box natin. So ito nga ay two nine plus nga ito. Wait lang. Itong isang box na ito ay two nine fifty. Ito na yung pinakamura kong hinanap sa TikTok shop, no? Nakakaloka yun. two nine fifty isang box. At one stock na lang. Buti na abutan ko pa. Sana mag-restock pa ulit sila, no? Wait lang. So sa two nine fifty, divide sa forty pieces. Sa isang box ay forty pieces.
Sa isang pack ay five pieces. So, total forty. Lumalabas ang puhunan ko is seventy-three. So, ang benta ko nito ay ninety-five. So, pwede ko siyang babaan ng ninety. Kaso nasanay na yung aking mga customer sa ninety-five. O, syempre, hinanap-hanap ko nga ito. Nagpuyat pa ako. Syempre, namunan ako malaki. So, stay na tayo dun sa ninety-five, no? Kasi, syempre, naka-free shipping lang naman ako. Eh, paano pag may, ano, yung mga pack lang, may mga shipping fee. O, di ba? Okay na ako dun, di ba? Pag ano na lang, makahanap tayo ng supplier dito sa Cavite na, na talagang direct to supplier, hindi mumurahan natin. Okay? Yan. Display na tayo doon. Display tayo ng dalawang pack. So, yung dalawang pack, ilalagay muna natin sa estante. Okay? Kaya kung gusto nyo, mag-check out na lang kayo sa link. Kaso, one stock na nga lang. Sana mag-restock na sila, no? O siya. At ang expiration dahil nga one stock lang, <laughs> December pa. Yan. December twenty twenty-five. Maubos na. O siya. Ayan. Samyang pa more. Buldak pa more. Dagdag paninda pa more. Check out pa more. <laughs> Bye.